Good morning mga ka-cravings! Halika, samahan niyo ako. Mamalengke tayo sa Phase one E R. Ayan yung anak ko na nagkasakit sa abroad, nagpapaaral. Halika mga ka-cravings, samahan niyo ako mag mamalengke sa E R Phase one. Uy, daling araw pa yata. Ano? Dito ang guard station. Ito na ang pila ng tricycle. Pila ng tricycle.
Magkwento ka.
Uy, may tindahan na dun ah.
Oo.
Dati wala. Ito naman ang pangalawang pila ng tricycle. Ito naman ang phase one. Papasok na ng E R ito. Ito naman ang court ng phase one. Pinagawa ni Governor Ynares. Malaki po yan. Ah. Ito naman ang runabout ng E R. Gift shop versus barbershop. Baka may madaanan tayong buko dyan, bili tayong buko. Ayan, may nagtitinda dito ng manok. Manok, kokorokok. Uy, kamote. Ito, dito buko, buko. Uy. Bili tayong buko mga kapatid. Dalawa, sir. Yung palamig niyo, sir, ano yan, mineral?
Puro yan?
Ah, puro. Magkanong baso?
Sampo.
Sampu.
Yelo lang yung pinaka Yelo lang.
Ah? Yelo lang.
Pinakatubig niya.
Eh, yung yelo kaya, may ano kaya yun? Mineral kaya yung yelo?
Oo.
Mm.
Yung isa yung malambot ang laman. Malambot lang.
Puros, puros malaubo ko, nay.
Ah, puros puro yan. Sige,
O, ito na lang. Okay na to?
okay na yan. Kailangan ko lang yung sabaw eh.
Oh, malaog na lang.
Ah.
Pang ano po ah?
Ha?
Pang inom?
Oo. Diba maganda yan sa ano, may U T I?
Oo. Basta wala pang laman yun yan.
Okay lang. Sabaw lang kailangan ko. Iinom ka na ng palamig. Iinom ka palamig. Lagyan nyo yan dal- dalawang baso, sir.
Hmm?
Dalawang basong palamig, lagyan nyo. Ihalo nyo na dyan. Kung mineral, sigurado mineral po yan ha. Kasi pati apo ko, iinom din eh. Tapos yung isang baso, dyan na. Bali tatlong baso.
Ah, meron siya?
Meron. Bali, one hundred lahat.
O, paano?
Dito, ihalo ko sa munggo. Pwedeng ano?
Oh?
Pwedeng itong tatlo lang.
Tatlo.
Oo. Yan lang tatlo. Saka ito. Magkano kilo niyan?
three twenty po.
Ah, parang ba, laman din. Para din.
Ang laman three forty-five. one forty-two to, mother.
Saka ito.
Yun ay. Pwede ba bumili na? Halo ko sa gulay, giniling.
Ilan po? Magkano po?
Mga peso. Trenta.
Atin ko ba ito, mother?
Nahalo palaya.
Hindi na, ganyan na lang.
Ito na lang.
Buo lang.
Ang palasa.
May inor, ay meron pala. Meron sila dito. Mga gulay.
two sixty-nine, mother.
two sixty-nine. Ito.
Kompleto rekado sila dito. May mga itlog din sila. Yan, may saging, may pansit. At wala lang silang isda. Doon naman tayo sa kabila, bibiling isda.
Mother, ito pa sukli, oh.
Ay, salamat. Dito ito sa ano, Phase one, Eastwood Resident.
Ito po, mother.
Kompleto sila dyan. Dapat, salamat ha. O, day, bibili lang ako isda. Bibili lang akong isda dito. Ito naman tayo sa kabila. May isda sila dito eh. Pabili. Ay, may dilis. May dilis sila oh. Magkano to dilis? Pabiling dilis. Magkano? Lahat.
two twenty po ang kilo dyan.
Lahat na po yan. Meron din silang yellow pin. Galunggong. Lalagyan ko, lalagyan ko ng hipon yung aking munggo.
Saan tayo naman?
Magkano po ito?
Pag may pasok, di na naman tayo makakante.
Pakitimbang po ito lahat.
twenty-two. Oh, twenty-nine. Ano na, lahat mo na yan, ay.
Lahat na.
Go, go, anak, go! Go, go, go!
Magkano yon? One, magkano yon? One, one thirty-four?
one thirty po. Ay, ano, nagre-reels ka? <laughs>
Ah? Eh.
one hundred na yun.
one hundred. Magkano?
Ay, hindi na. Wait lang, na.
Ay, mali.
Mali ako ng pindot.
Nagkamali si ate.
one eighty.
O, yan. one eighty at saka yan.
one eighty, tsaka one.
Maganda yung mga isda niya dito. Oh.
Nay, three twenty lahat.
Mm. Ito.
Ako nakapag...
Magkano? three twenty? Ay, sampu yata. May, may sampu ba dyan?
Ay, ayan na yun.
Ay, may sampu ba dyan? Wala.
Wala po, lima.
Wala.
Okay na mga kakribing. Punta naman tayo sa ano, sa may kay ano, anong district yung bilihan ng ano, dog food? Base ano yon?
Hindi ko alam.
Punta tayo sa ano, kay Phase four.
Bacon.
Yun ang anak ko. Yamari Stop Shop. Bibili ng top bread adult. Ano yan? Top bread adult? At walang top bread? Ano yan?
Ano, beef teriyaki.
Ah. Uwi na tayo. Yan, puro kainan yan dyan. Sabi ko sa inyo, mga kakribing. Sa dami ng tao dito, madami din yung kainan.
Kumain.
Mahilig kumain mga tao dito, mga kakribings. Kasi karamihan sa mga nakatira dito, puro abroad.
Tamad, tamad magluto.
Kaya tamad magsipagluto. Tulay.
P N P Housing.
Ah, dito, Only rice. Only rice yan, mga kakribings. Oh, yan, oh. Magbubukas yan hapon. Sa gabi, malakas sila. Marami nagtitinda ng kainan. Marami din nagtitinda ng mga sariwa na isda, manok, baboy, ganon, mga gulay. Ganon dito. Kasi marami na nakatira dito. Nung ano, nung bago pa lang kami dito, two thousand seven, wala pa yan sila, ganyan, wala pa. Mga damo pa yan, mga damo. Ngayon, tingnan mo, oh, ang bilis, puro malalaki na ang bahay. Oo. Yan, may mga ganyan-ganyan na. Noong araw, wala pa yan. Tapos meron na rin ditong, ano, yung barangay. Uy.
Dati walang barangay dito. Ang, ang barangay dito nandun pa sa dulo. Sa may Eastwood. Sa may ano, ano ba yung may ano yun eh? Anong yun sa diretso? Anong street yun?
Alin?
Sa may barangay?
San Isidro.
Ha?
San Isidro.
San Isidro, Barangay San Isidro, doon pa. Nakalimutan ko ang harina, mga kakribings. Kaya dumaan ako dito bago umuwi para bumili ng harina. May harina kayo? Harina. Magkano yan? Isa. Salamat. May mga tinda din sila dito. Sag. Dito ako bumili ng saging. Nilaga ko. Magandang hapon, mga kakribings. Samahan niyo po ako magpamassage dito sa Vibes. Vibes Massage. Mamassage po tayo, mga kakribings. Meron silang Swedish, Shiatsu, Pinoy Hilot. Ah, ano yung isa? Reflexology. Sa mga kakribings, pasok tayo. Andiyan po si Alma?
Nandito po, ma'am.
Magpahilot ako.